Bukod sa swimsuit, sobrang kinakabahan ako sa question and answer. Grabe.
Good luck, sana makapasok kahit isa. Sana makasagot ako. Sana madali yung tanong. Konti lang malalaglag na ako.
Ano ba yun?
Madam, huwag mo akong itulak. Galit ka ba sa akin?
I have the strength of a man, but with the heart of a woman. And I know that whatever man and woman can do, put them together, I can do better. That will be all I can say, and good evening.
Miss Pauleen Luna.
Ngayong, ngayon dito sa ating bansa, kailangan po, kailangan po, hustisya. Mga mahal kong manonood, mga kaibigan, isa lamang po ang nais natin magkaroon ng magandang hustisya ang bawat isa sa atin na nagkakaroon ng kasalanan. Isa rin ako paminta. Yung Nabunot ko yung word na justice. Gusto ko i-justify. <laughs> Gusto ko pong i-elaborate yung sagot ko pero hindi ko talaga ma-explain talagang siguro halo na siguro ng pagod, gutom. Kasi ayoko talagang kumain nung time na yun eh kasi lalaki yung tiyan ko para sa swimsuit eh.
And our winner for our Robles at twenty two thousand fourteen, candidate number twenty-eight, Carla Padilla.
Ano pakiramdam nung hindi ka nakuha sa ten?
Okay lang. Hindi naman ako deserve eh. <laughs> Hindi nakasagot, kinabahan.
Kasiyahan naman ay dulot niya sa akin bilang ano, magulang. Proud po ako sa kanya kahit natalo. <laughs> Nung totoo yan, nung bata pa yan, elementary yan, pag may nagmi-majoret sa amin, talagang sumasama yan. Nagpapagitna yan sa mga ano, sa mga nagmi-majoret. Eh, pinapagalitan namin. Sabi ko, John, huwag kang ganun. Kasi hindi ka, pambabae lang yan. Eh, wala, umiiyak siya.
Pag may Miss Gay, tumatakas sa amin. Yung pala, mayroon na siyang dadaanan ng mga isusuot niya. Yun, pinagalitan namin.
Ayaw ng papa ko maging bakla ako kasi nga, parang kinakahiya niya yung pagiging bakla. Hindi daw kasi bagay sa akin maging bakla. Kaya umayos daw ako. Yun yung time na ayaw, tang- ayaw tanggapin ng papa ko na maging bakla ako. Pero nung dumating sa punto na na-realize niya na hindi pala masama ang pagiging bakla.
Tapos mula nun, tanggap na namin. <laughs> Sabi ko nga po eh, buti pa maging bading na lang lahat ang mga anak ko. Kasi, ano yung di pasaway. Naku, mahal na mahal niya kami. Pati mga kapatid niya, kahit magkano na lang pera niya, ibibigay pa sa mga kapatid para baon lang.
Sobrang nakakaawa po kasi mga bata pa lang po sila. And then minsan nga po hindi nakakapasok ng school dahil walang baon. Sobrang mahal ko po yung pamil- family ko. And then yung, lalo-lalo yung mga kapatid ko, gusto pong uh, makatulong sa kanila, lalo na sa pag-aaral ng mga kapatid ko kasi sobrang dami po namin, grabe. Sa pagiging crew ko, kulang pa rin yung sinasahod ko doon. Kaya doon po ako humahakot ng extra income sa mga sideline ko. Like, nagpapa-makeup po sa akin yung mga friend ko. And then yung iba, nag- nagre-rent ng mga gamit ko, like my wig. Hindi na masama kung nagpa-rent ako ng one hundred pesos kasi malaking tulong na rin po yun. Pamapamasahe ko po sa work and then sa school ko po.
Yung glue! Ay, ko pala yan. Pag wala akong pageant, ito yung pinagkakitaan ko. Ako yung nagiging makeup artist. Kaya yun yung pinaka-sideline ko. Kaya, ayun, kailangan raket-raket para may income. Ano bang pageant mo? Pageant ng Mister and Miss sa school. Pinakamababa sa akin, kompleto ng gamit, one five. Malaking tulong na rin kasi kakilala ko naman yung nag-offer sa akin.
Sabi mo sa akin, bebe, kung ano mga kailangan mo.
Yung lipstick mo mamaya, pera mo.
Lipstick ko.
Breadwinner pa po ako. Actually, ako po yung nagpaaral sa sarili ko. Kaya proud na proud po sa akin yung family ko kasi na-try ko po, na-try ko po makapag-aral ng two years.
Aiki?